Pinuna ng mga senador sa pagdinig ngayong araw ang paulit-ulit na problema sa baha sa Metro Manila at Karatig Probinsya. Kinwestiyon din ng mga mambabata sa mga proyekto at ginagawang hakbang ng D P W H at M M D A. Si Daniel Manalastas sa Sentro ng Balita, live.
Yes, Angelique, sumala nga sa pagdinig ng Senate Committee on Public Works ang uh, mga nangyaring pagbaha kamakailan sa Metro Manila at uh, sa Karatig Probinsya dahil nga sa sunod-sunod na bagyo at maging sa epekto ng hanging habagat. Naghihimutok ang mga senador, Angelique, dahil sa anilay paulit-ulit na lang na problema sa pagbaha at mga di makakalimutang delubyong dinanas ng bansa sa hagupit ng Bagyong Ondoy, Bagyong Yolanda at marami pang iba. Kinwestiyon ng mga senador ang D P W H kung saan napupunta ang pondo para sa flood control projects at marami pang iba.
Sabi ko nga, oh, kung hindi rin ako makakatulong sa Bulacan, binanggit ko kay Sekretary ito, kung hindi ako makakatulong sa Bulacan dito sa pagbaha, sana hindi na lang ako naging senador. Ito, puro feasibility study tayo, Mister Chairman. twenty sixteen, unang araw ko dito sa Senado, dito rin po. Ako na ho nagsasabi, hindi ako talaga titigil ho dito. Meron pa ho akong limang taon. Kung kinakailangan, araw-araw magkaroon tayo ng pagdinig dito, Mister Chairman. I'm more than willing.
There seems to be no sense of urgency. Even worse, Filipinos feel forsaken.
Yung budget ng D P W H, siguro panahon ng tignan ng maigi, bakit napupunta ang napakaraming pera, lumalala naman yung problema. Yun nga, sinabi seven hundred three. Ah, sa susunod na taon, may proposed budget na naman sa N E P natin, flood control, two hundred fifteen billion. This year, may one hundred eighty-two billion. Kada taon, billion-billion.
Angelique, pinuna naman ni Senator Cynthia Villar ang pumping stations ng M M D A. Pero ayon sa M M D A, kung aalisin ang pumping, pumping stations, posibleng lumubog ang Metro Manila sa baha.
Katulad nung na between Parañaque and Las Piñas na, na river, nilagyan nyo ng pumping station, lalong nagbaha. Kasi yung, yung pumping station nyo, ang nakuha, puro basura. <laughs> And then hindi na nag-function. So nakaharang pa siya doon sa river. Hindi namin malinis yung river dahil nakaharang siya <laughs> doon.
Masasabi ko po na yung seventy-one pumping stations po natin ay gumagana one hundred percent capacity. Um, marami po dyan ang na-improve na or na-rehabilitate ng D P W H by replacing old pumps ng mas Malakas at mas efficient na mga pumps.
Laking river namin hindi bumabaha. Itong maliit na river na may pumping station ang bumabaha. Ay, It's, it's, it's really something.
Per confirmation with our staff, we don't have, we're not operating a pumping station in Las Piñas, Parañaque River.
Ano ako nag-i-imagine? Puntahan mo na. Kaya sinabi ko na yun sa district engineer na patanggal na yun eh. Ako na lang ang maglilinis ng river. Kasi nakaharang siya doon.
Samantala, Angelique, ayon naman sa D P W H, napa, napa, napakinggan nila ang mga hinaing ng senador at aminado silang maraming kailangan na ayusin. Nasa eighteen major river basin sa bansa ang uh, may master plan na raw. Samantala, Angelique, nagpapatuloy pa rin ang pagdinig at uh, patuloy na kinekwestiyon ng mga senador yun nga nangyari pagbaha at uh, yung uh, flood control projects. Angelique?
Okay, bukod sa ah, mga flood control projects kung saan nagpupunta ang budget ng D P W H, ano pa yung kanilang ginagawa para maibsan ang pagbaha sa Metro Manila?
Angelique, sa kasalukuyan, isa yan sa mga ginagawa nga nila, yung uh, flood control project, pati, nga na, pat, pati na nga rin itong uh, dredging. Pero ayon sa ilang senador, tila hindi naman na, na i-implementa ng maayos, kaya nga uh, nagtataka sila kung saan napupunta yung uh, pera na nilalaan para rito.
Okay, maraming salamat, Daniel Manalastas.